Yon, hello mga ka-J T Moto. Aalis kami ng asawa ko. Pupunta kami sa Luzon. Sa Luzon, doon sa Manila.
At Mindanao.
So matagal-tagal na kami hindi nakauwi ng Luzon. Nine years. So, ngayon na naman ulit kami makaka-visit doon. At isa din, birth, uh, birthday.
Bantay ka ba? Bantay ka ba?
A birthday rin ng kapatid ko bukas, sixteen.
Hmm, bakit ka lagi?
Tapos wedding ng kapatid ko sa May eighteen. At saka bibisitahin din namin yung kapatid kong lalaki si J R na nasa Jose Reyes. So mga ka-G T Moto, takits tayo dyan sa Maynila. Kung may mga followers man ako dyan. At safe sana kami. Kay, maiwan.
Hindi sana kami. Safe kami.
Iwan ka muna dito sa bahay at ikaw magbabantay.
Huwag masyado magtutok ng Basta po ha.
So mga ka-G T Moto, mamaya ulit. Bye-bye! So yun guys, nandito na kami ngayon sa Bangoy Airport. Ayan yung asawa ko, pumipila. Ayan ang airport dito sa Davao City. Oh, nandito na kami ngayon sa airport. Ayan, sasakay na kami ng aeroplano. Sasakay na kami ng aeroplano. Ayan na yung aeroplano, dumating na.
Ano na oras na mapa?
Time check.
Ito naman pa.
Requesting all remaining guests in AirAsia Flight zero six two.
Nine.
Yan. Papasok na kami sa eroplano. Pasok na kami sa eroplano. Ayun yung ano ko. Yung asawa ko. Makapunta na ulit kami ng Manila.
Ladies and gentlemen, the aircraft is being refueled. As a safety precaution, please unfasten your seatbelt and put your seatbelt upright. Use of electronic devices such as laptops, mobile phones, tablets, and any spark-producing equipment is not allowed. Smoking is strictly prohibited.
Due to potential risk of fire associated with lithium-ion batteries and damage to your portable electronic devices, we request that you remove all charging cables from the in-seat power outlets during taxi, takeoff, and landing. In addition, please do not charge any electronic devices, including power banks, during this time. Para po sa inyong kaligtasan, mangyari po lamang na tanggalin ang mga charging cable sa in-seat power outlets at iwasan po ang pag-charge ng inyong mga portable electronic devices sa mga oras na ito. Maraming salamat po.
Bago. Ayun tayo pa-hire niya sila yung training. Kita bagit niya to. Hindi mo pitik video ni.
Three minutes server. Three minutes server. Nag-iiba ngayon eh. Kaya ano, wala na sa ano,
Ano ba?